Hi guys, so follow up lang to dun sa una kong in-upload uli ngayong nagbukas tayo ng mga pinadala sa akin. Actually guys, so yung mga binuksan ko ngayon, pinadala lang sa akin as is. Wala akong niremedyo doon or wala akong binawasan kasi sabi ko sa mga nagpadala, kung magpapatesting kayo before, dalawa yung ipadala mo. Kung matatandaan nyo, may upload ako dati, Goodbye Philippines din, na tube. Nandun yun, kasabay nung Mother Crying Cow. Nandun yun, yung isa. Tapos itong isang ito, ito yung para sa akin. Kaso hindi ko siya nasindihan nung New Year, kaya ngayon natin binuksan. So, nagkataon lang na ang content natin ay magbubukas tayo ng mga pinadala sa atin. So yun, nabanggit ko lang yung kay Ramil na mga triangle, pero hindi siya gumawa nung Goodbye Philippines na yun, hindi siya. So, nag-message sa akin yung nagpadala noon, ba't daw hindi ko siya shinout out? Sabi ko wag na kasi at least alam mo na na yung maker mo, reseller lang kasi siya guys, hindi siya yung gumagawa noon. So, balik tayo doon. Ito guys, ano no, pinadala ng subscriber natin, hindi ko napapangalanan kung sino, tsaka kung sino gumawa nito. Pero ito daw ay ako, Bin Laden yata. Ilalagay ko na lang dyan, nalimutan ko sa chat. So, sobra laki nito, no? So, ayan. Tapos ito naman, sobra laki din. Ayan. Parang atomic, tsaka Bin Laden, parang ganon. So, syempre, bubuksan natin to. Titingnan natin kung gaano karami at sulit ba yung binayad ng ating subscriber doon sa binilihan niya nito. So, alam ko ito, King Kong na loaded. Gawa din, alam, gawang Bulacan, din nila binabalutan ng ano yun, no? Ng gift wrap. So, rekta sa cellophane. Tapos ito, pagkaalam ko, Equiton. Tapos ito, Mother Whistle Bomb. So, tingnan natin dito, no? So, Mother Whistle Bomb kasi we whistle yung kanya sa dulo, no? So, ito, malalaman mo naman na Quiton kung, ayan. Yung same ng Quitis, mayroong lupa dito. Tapos ito ay parang Quitis din, no? Tapos ito, Kome. Parehas Kome. May whistle yata, tsaka titanium. So, alamin natin kung gaano laman. Unahin natin tong King Kong. So, to King Kong.
Buksan natin ang isa. Talagang very generous tong ating subscriber, no? Isang cube lahat ng pinadala. Ang ganda ang piece nito, ah. Same kaya to ng Arco. So, malalaman natin pag nag-test fire tayo susunod. So, yung pagkakabalot, wala namang pinagkaiba sa ibang ano, no? Sa ibang gumagawa ng King Kong, kahit yung tayo, ganito rin naman yung papel natin. Pero gusto niya lang malaman, no, kung gaano karami yung laman nito. Patayin ulit natin. So, re-reset nyo lang yan para kasama sa timbang niya, 0. So, ang ginagawa nung sa Bulacan, no, pinofold nila dito. Pakita mo. Pinofold nila para hindi matapon yung pulbura. So, yung technique nila yan. Then, sa next fold, sa next na fold, wala na. So, laman nito is nasa standard ng King Kong, no? 11 grams ang laman, ayan. So, pwede naman natin ibalik to, no? Wala namang problema. So, para mas maganda, ibabalik ko na lang siya. Kasi sa mga susunod na video natin, gusto ko testingin itong mga gawa nila nito. So, basic lang na din naman magkabit nito, no? So, lalo na yung mga gumagawa dyan na ngayon, sobrang dami na. Technique niya, pinold niya yung sa dulo. Sa kanya pinold ng ganyan. So, wala nga naman tagas. Pero yung mga susunod na fold mo, hindi mo na siya ipo-fold doon. Kami kasi tinitape namin yung dulo. So, pwede rin naman yung ganitong technique, no? Sunod ko ay, huwag na itong maliliit muna kasi ano, gusto ko itong malaking to. So, para hindi sayang, no, dito na natin tirahin. Ito naman basic lang mga component nito. Itong whistle. Tapos syempre itong tube. Tsaka yung pinaka-fuse. So ingat lang kayo sa pagbubukas nito kasi blade yung gamit natin dito. <laughs> Mga purol. So yung mga hindi sanay mag-open, syempre kailangan mag-ingat kayo. So dito, tingnan natin yung technique na ginamit niya dito. So, same din ang technique namin, makikita mo siya dito. Pero matibay, oh. Maganda yung pagkakagawa niya. Shout out sa'yo, yung taga Bulacan. Makikita mo dito, nilagay niya ng glue lahat yan, oh. Niroll niya ng paper niya, tapos nilagay ng glue. Doon, hindi mo na pwede, okay lang naman hindi mo nalagay yan, eh. Pero para maganda nga yan. Ito, ingat kayo sa tulad itong ginagawa ko to kasi do ang pulbura niya nandun na kasi gravity nandito sa ilalim ng pulbura. Hindi naman siya mag-i-spark dyan. So, ang haba ng fuse niya, no? Tanggalin na natin yung fuse.
Marami naman tayong mitya dito. Kaya kahit matanggal ko to, pwede natin ibalik. So, sorry. Ang hirap gumawa niya ng ganyan. Tapos tayo tatanggalin lang natin. Oh, ayan, punong-puno nga. So, may plastic siyang nilagay, no? So, salin muna natin. So, lapit. 0. So, 18. Putulin na natin tong whistle para hindi na nakakaabala. So, may nilagay siyang plastic dito sa loob, kung makikita mo. Doon nakalagay yung pulbura. Pero palagay ko konting-konti lang. Dami din. Pero nilagay niya sa plastic. Plastic ng yelo. 100 grams. So, makikita nyo dito sa gawa niya, no? Malaki yung tube. So, malaki yung tube. Pero yung pinaka-whistle niya ito, hanggang dito lang. So, since 100 grams lang siya, no? Effort talaga dito sa pagdidikit. Ah, pause mo muna. So, tanggalin natin, no? Pasensya na, sayang effort talaga dito nung gumawa. Kasi mahirap mag-roll dito, eh. So, ito, makikita mo dito, wala nang laman to, puro papel na. So, ayan, ganyan kababaw lang siya ito. So, pinaka maganda dito, no, kung gagawa ka nito, don't deceive the buyer. So, kung kasya sa 100 grams, ipalagay na yung ano. Ano ba tawag doon sa Yakult? Yung isang klaseng Yakult? Delight. Yung Delight na lalagyan na, yung parang Yakult, 100 grams yon, 100 ml. So, pag nilagyan mo ng pulbura, 100 grams. So, 100 grams na nilalagay mo, doon mo na lang ilagay. So, timbangin mo hanggang dito. Putulin mo na lang dito para hindi siya deceiving na sobrang laki. Sayang din sa packaging, sayang sa tubo, sayang sa papel. Kami naman naglalagay din ng papel, pero yun, nakadepende lang sa bote. Pause mo muna ito eh. Kunwari, ito, Pocari Sweat, 500 ml. So, kasya dito, 500 grams na pulbura. So, para hindi naloloko, <coughs> excuse me. Para hindi naloloko din yung buyer, puputulin mo siya hanggang dyan. So, ang ginagawa namin, itong whistle, dudugtong mo lang siya dito sa dulo nito. Tanggalin mo syempre yung takip niya. Tapos dyan siya nakatape. So, pag nilagay mo siya sa tube, enclose siya lalo, di ba? Pero ito wala namang kanya-kanya diskarte nga eh. So, pero ito wala namang masama. Depende sa kung magkano niya nabili. Yun nga lang sa maker, sayang kasi which is ganyan naman talaga. Kita nyo naman yung mga fountain na nabibili sa Bocaue, ang laki pero ang laman ng tube ganyan kalaki lang. So, ito old, old ano na to, parang lumang gawain na.
So, do ang bili naman niya dun is mura lang, no? So, lagay muna natin ito sa isang lalagyan. Okay, oops. Sunod naman natin itong malaki, no? Sobra laki nito, guys. Siguro mga 8, 16 inches ang haba. Kasi isang dangkal ko is 8 eh. 16 inches. So natin. Mukhang hindi ko na maibabalik to guys sa original kasi sa plastic labo lang na nilagay eh. Babaguhin ko na lang yung container. So, syempre effort din sila sa pagbabalot nito. Pero naintindihan ko na yung mga maker kung ba't ayaw nila nung nakadeclare yung grams. Kasi malulugi ka talaga doon. Bali wala na yung pampaalsa ng pulbura kasi magbabase ka na sa timbang. So kahit umalsa yung pulbura mo, kung magaang siya, iisipin ng buyer, hindi siya tama sa sukat. So, pero maganda pagkakabalot niya dito. Lahat niya may glue. So, walang tagas. Yun nga, ingat uli kasi nasa ibabaw pala yung ano nito, no? Pulbura niya. So, yan. Kita mo, ito, nakukuha natin ng buo. <laughs> Yan. Yan lang yung nakalagay doon. I-zoom out mo. So, zoom out mo, patingin ako. So, ito yung nakalagay sa malaki, no? Parang, so, ito yung old, ayun lang, yung nakalagay, ayan, no? So, ganyan na nila. Kaya magaang siya eh. Parang nagpabigat lang tong tube talaga. So, ito yung diskarte niya, no? O, timbangin natin dito. Estimate ko dito mga, ano, 30 grams. Estimate ko dito mga 30 grams, no? So, dito natin basagin. Ay, hindi. Ano pala to? Parang mas marami pa laman yung isa. Mas maliit, guys. Mas marami pa. Parang 100 grams yung kanina, no? Ito, 85 lang. So, yun yung pagkakaiba niya, guys. Sasabihin nila sa timpla daw nagkakatalo. Hindi, kasi isa lang naman ang timpla eh. So, kung paano kung 80 grams versus 300 grams na may M70, mas malakas yung may 300 grams na may M70. Pero dito sa presyo is mahal to para sa akin. Pero sakto lang. Ayos lang din naman. Pero kung sa akin ako gagawa niyan, minimum na sa maliit, ano, 100 grams hanggang dito. Ito kasi sobrang laki, oh. Sobrang laki ng tube. Tapos yung napakinabangin lang, yun sa ibabaw. Ayan, ganyan kalaki lang. Ayan. Diba? So pag sumabog yan, dito sa sabog, ito buo pa.
Sunod natin to. Ito, tingnan rin natin. Zero uli, no? Pero to madali lang. Ito naman, madaling punuin kaya walang problema. So, almost 40 grams to 38. Itong quiton. Sa loob nakalagay is yung papel, no? Hindi siya lupa. So, good na rin naman. So, maganda yung pulburang ginamit niya dito. Yun nga lang, konti lang talaga yun nandoon. So, balik natin. Eh, dito na lang. Tapos ito, Giant Whistle Bomb. Testingin natin, no? Ito, puno. Maganda yung Giant Whistle Bomb niya kasi puno. Estimate ko dito mga 15. Ay, hindi. Sobra pa. Oh. 24 grams. Since ang gamit niya nga pala is yung papel lang din. Tsaka maganda yung kanyang ano, mixture, no? Debi lang ang ginamit niya. Hindi siya gumamit ng M70. Siyempre, they make profit eh. Kailangan nila mag-profit dyan. Hindi pwede yung parang binigay mo na lang yung ano mo, paputok. Itong kome, madali lang to. Testingin natin. Isa lang bubuksan ko. Para isa matesting. Ayan, ganun uli ang ginawa nila dito. Hindi ganun ganun. So, wala, kasi papuputok din naman to guys. Malakas din naman yan. Kaso, yun nga, konti lang din. So, balik na lang natin. Hindi ko na to titingnan kung ilang gramo to. At least nakita natin yung iba-ibang diskarte kung paano sila gumagawa ng ganyan. Diba? Ito isa, hindi ko na bubuksan. Ganun din naman siguro diskarte dito. So, yun lang guys. Ito yung pinahabol lang naman, no? Thank you for watching. Keep safe. So, ito yung mga pulbura nung naipon, no? So, babalik uli natin yan. Thank you. Have a nice day. King Kong.
74 pangalawa, 197 pangatlo. Pang-apat, 264,
Puta, lakas, <laughs> boss.
266, 206.
So, magtatampo yung baka. Hindi na kakain bukas, boy.
Pakipostehan, Roto, sino pa yung
Usok, guys. King Kong na ano to, guys, ha? 40 grams, to. Punong-puno na yun. Yun na yung kaya nyong isalpak niya sa King Kong. Kung kaya nyo 45, halos same lang din naman. Pero yan, 40. Parang kabase karga. Yan, oh.
17, 8, 46, 47, 63, 64, at number 74.
Bukid to, guys, ha? Tinan mo, bukid.
Yan, apat na nalo, ulitin po natin isang mga kaibigan.
Putang ina. Ang lakas. So, usok na, no? Yun, oh, kanina pa.
Wala, wala sindi.
N45, unang bola. Meron pa.
Wala, patay.
Pangalawang bola, letter O, 72.
Wala, puta ka.
Pangalawang bola, letter O, number 72.
Tuturuan po sila magsindi, yan. Kala mo ngayon lang magsisindi nung New Year eh, kadami-daming sinindihan.
Di lasing eh.
<laughs> Hindi daw lasing, oh.
Ayan. Boom. Letter N44. Lakas ng kuwipis, ano? E.
Bombshell salute.
Number 6. B number 6.
Hindi tataob yan, ha? Ayun, oh, bilog.
Another ball, ito na. I, 18. Letter ng I, number 18, 18.
Sakto lang, no?
Sa